talaga. Pinahanap ako ni Coco kasi ay eh, nangyari sa akin. Ganito na baltaan niya. So, tutuwa din ako. Pinahanap niya ako doon. Kaya talagang pinahanap niya ako. At uh, nabigyan din ako ng ano roon. Ng, oh, ng, uh, uh, break. Nakailan ka episode doon? Eh. Nakaisang buwan lang ako doon. Actually, eh. oh. nung no, oh. papatayin nila ako doon eh. Oh. Nung binaril ako eh. Tumatayo talaga ako eh. Ano roon mo <laughs> ay ayaw, ayaw mo, ayaw, ayaw mo mamatay? Ay, eh, si <laughs> pag ka na. Oh, ikaw ba tumayo ka? Direk, nakabulletproof ako eh. <laughs> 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 umabay, para umabay na natakbo. Pare, ano ro eh. role mo? Ano role mo? ako alo ko na head ako ng mga guns eh. ah, ah, ah okay. okay. Eh ngayon, pare, di ba, batang kiyapo po naman. Diba? Ba? Wala bang ano? Wala bang Sana offer Sana nga, oo. Oh, Itong batang kiyapo, po, sa lugar Dahil lugar na, mo yan. Sa barangay ko pa, mismo nagsishooting. Oo. Oh. Eh sana, pinangakuha naman ako ni di Direk ko ako, eh, yeah. na uh, intay lang. Sana, ah, may awan Diyos eh. Makalabas tayo dyan kasi mas madaling, ano, tapos madali yung pa na niyan. Dahil yeah. Uh, yan talaga yung buhay siempre, ko. Eh. Oo, eh. oh, eh, nakakaw sa Hidalgo. Yeah, diba? Yes, Hidalgo. <laughs> o pare, ito naman. Anong sunod?